Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Martin ay isang simpleng magsasaka mula sa isang liblib na baryo. Sa kabila ng kahirapan, masaya siya sa kanyang buhay. Lahat ng iyon ay nagbago nang makilala niya si Althea. Isang napakaganda at mapang-akit na babae na bagong salta sa kanilang lugar. Ang kanyang kutis ay makinis. Ang kanyang mga mata ay parang kumikinang. At ang kanyang ngiti ay nakakapagpahina sa sino man. Hindi nagtagal, nagpakasal sila. Para kay Martin, si Althea ang katuparan ng lahat ng kanyang pangarap. Ngunit simula nang magsama sila, unti-unting nagbago ang kanyang buhay sa mga paraang hindi niya inaasahan. Pagkalipas ng ilang buwan, napansin ni Martin ang mga kakaibang ugali ni Althea. Madalas itong umaalis ng bahay tuwing hating gabi at bumabalik bago sumikat ang araw. Kapag tinatanong niya kung saan ito pumupunta, ang sagot lamang ni Althea ay, "May kailangan lang akong asikasuhin." Isang araw, napansin din niyang hindi masyadong kumakain si Althea ng normal na pagkain. Ayaw nito ng gulay o prutas. At tila nagkakasya lamang ito sa sabaw ng karne na madalas nitong niluluto sa dilim ng gabi. "Bakit lagi kang nagluluto ng sabaw sa gabi?" Tanong ni Martin minsan. Tumitig lang si Althea sa kanya. Ang mga matay parang malamlam ngunit mapanganib. "Mas masarap ang lasa kapag gabi," sagot nito sabay ngiti. Habang tumatagal, nagsimulang kumalat ang usap-usapan sa baryo.
Ayon sa mga kapitbahay, may mga alagang hayop na nawawala tuwing gabi. Ang iba'y natatagpuan ang mga ito na wala ng laman ang tiyan o atay. Ang mga matatanda sa baryo ay nagbabala. May aswang na yata dito sa atin. Bantayan niyo ang inyong mga alaga. Hindi pinansin ni Martin ang mga balita. Sa kabila ng mga kakaibang kilos ng kanyang asawa, minahal niya ito ng lubos. Ngunit ang kanyang pananahimik ay nawasak ng mismong mga kapitbahay niya nang magsimulang magduda kay Althea. Isang gabi, nagkunwari si Martin na natutulog. Ngunit lihim siyang nagmasid habang gumagala si Althea sa bahay. Nakita niyang may dinukot ito mula sa ilalim ng kanilang kama. Isang kahon na puno ng mga balahibo, kuko at pira-pirasong buto. Napatigil siya nang makita ang asawa na naghubad ng balat nito at lumitaw ang tunay nitong anyo. Isang nilalang na may pakpak, matatalim na kuko at mahaba ang dila. Nanginginig sa takot, sinundan ni Martin si Althea habang ito'y lumipad patungo sa gubat. Sa paglalakad, nakita niya itong dumapo sa isang kubo kung saan naroon ang isang lalaki. Ang lalaki ay tila nabighani sa ganda ni Althea. Ngunit nang ito'y lumapit, nakita ni Martin kung paano sinunggaban ng asawa niya ang lalaki at sinimulan itong kainin ng buhay. Bumalik si Martin sa kanilang bahay na wasak ang damdamin. Paano niya nagawang mahalin ang isang halimaw? Kinabukasan, hinarap niya si Althea. Sino ka ba talaga? Ano ka ba talaga? Tanong niya, nanginginig sa galit at takot. Ngumiti lamang si Althea. Martin, mahal kita, pero hindi mo ako kayang baguhin. Isa akong aswang at ito ay ako. Kung tatanggapin mo ako, mananatili tayong masaya. Pero kung hindi mo ako kayang tanggapin, alam mo kung ano ang mangyayari.
Pinili ni Martin na huwag magsalita tungkol sa nalaman niya. Ngunit habang tumatagal, mas lalong bumibigat ang kanyang konsensya. Ang mga kapitbahay niya ay nagiging biktima ng asawa niyang aswang at hindi niya magawang manahimik na lamang. Isang gabi, pumunta si Martin kay Mang Cardo, ang matandang albularyo sa baryo. "Paano ko matatalo ang isang aswang?" tanong niya. Binigyan siya ni Mang Cardo ng isang bote ng langis na gawa sa niyog, bawang at banog-banugan. "Ilagay mo ito sa pinto ng inyong bahay. Kapag tumawid siya rito, mawawala ang kapangyarihan niya," sabi ng albularyo. Pagbalik ni Martin, inabangan niya ang oras ng gabi. Nang makita niyang nag-aayos na si Althea upang muling umalis, pinatakan niya ng langis ang pinto. Nagulat siya nang biglang bumagsak si Althea sa sahig. Ang anyo nito'y nagbago mula sa pagiging maganda patungo sa pagiging halimaw. "Martin, bakit mo ito ginawa? Mahal kita," sigaw ni Althea. "Mahal kita. Pero hindi ko matatanggap na pinapatay mo ang mga tao," sagot ni Martin. Sa huli, tinawag ni Martin ang mga kapitbahay upang tulungan siyang itaboy ang asawa. Ginamit nila ang langis, bawang at mga pana upang labanan si Althea. Sa huling pagkakataon, sinabi ni Althea, "Babalik ako, Martin, babalik ako," bago ito tuluyang naglaho sa gabi. Simula noon, naging tahimik na muli ang baryo. Ngunit si Martin ay nabuhay na may mabigat na puso. Mahal pa rin niya si Althea. Ngunit alam niyang hindi niya maaaring tanggapin ang tunay nitong anyo. Ang kwento ni Martin at Althea ay nagsilbing babala sa lahat. Mag-ingat sa mga taong tila perpekto sa panlabas, sapagkat maaaring may tinatago silang lihim na nakakatakot. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.